Ano nga ba talaga ang layunin mo sa mundo na ito? Bakit ka nga ba nabuhay? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Ang isa sa pinakatinatanong ng mga tao patungkol sa kanilang mga buhay ay yung katanungan na ano ba talaga yung purpose ko sa mundo na ito? Bakit ba ako nabuhay? So kayo po, maaaring natanong nyo na rin po yan sa inyong mga sarili kasi po minsan dumarating po tayo sa point ng buhay natin na nasasabi natin, ano ba talagang kwenta ko sa mundo na ito? Minsan nasasabi po natin or naiisip natin na talagang wala po tayong halaga o wala tayong kwenta sa mundo po na ito. Alam niyo po mga kapatid, maraming mga successful na tao na nakita po natin na naabot na po nila halos lahat. Kumbaga nasa kanila na po lahat. Wala na po silang hahanapin pa sa kanilang buhay. Pero at the end of the day, nasasabi pa rin po nila na parang hindi pa rin po sila kompleto. At napapatanong pa rin po talaga sila na kung ano ba talaga yung purpose nila sa mundo po na ito. Mga kapatid, kung gusto nyo po talagang mahanap yung purpose nyo sa mundo po na ito, lagi nyo pong tatandaan to at lagi nyo iisipin na yung purpose nyo sa mundo na ito, pumapatungkol po yan sa Diyos at hindi po pumapatungkol sa inyo. Kaya po maraming tao ang nahihirapan na hanapin nila yung purpose nila sa mundo na ito kasi hinahanap nila yung purpose nila sa sarili nila mismo, which is hindi nyo po talaga mahahanap yun dun. Yung iba naman, hinahanap nila yung purpose nila sa ibang tao o kaya man po sa mga bagay. Mahihirapan po kayong hanapin yung purpose nyo sa mga tao at bagay, lalo na po kung hahanapin nyo yan sa mundo po na ito. Pero kung hahanapin nyo po yung purpose nyo sa pamamagitan ng ating Diyos, doon nyo po mas makikita yung inyong layunin sa mundo na ito. Doon nyo po mas makikita at malalaman kung bakit kayo pinanganak sa mundo na ito. Ngayon po, meron dalawang uri ng layunin yung mga tao sa mundo na ito. Una po, yung layunin ng mga tao na pangkalahatan. At pangalawa po, yung layunin ng tao na pang-individual. Ngayon po mga kapatid, kung pag-uusapan po natin yung purpose ng tao na pangkalahatan, babalik po tayo doon po sa creation. Kung babalikan po natin yung creation, makikita po natin doon, yung pinakalayunin po talaga ng Diyos kung bakit niya nilikha yung mga tao ay para po sambahin po siya, para po magkaroon ng fellowship sa Kanya, at para po magkaroon ng connection sa Kanya. Kumbaga po mga kapatid, i-enjoy po ng mga tao yung relationship niya doon sa Diyos. Kumbaga, yan po ay pumapatungkol sa relasyon. Nilikha ng Diyos yung mga tao para magkaroon po ng relasyon yung Diyos at ang tao. Actually, kahit naman po hanggang ngayon, kahit na po pumasok na yung kasalanan, yan pa rin po talaga yung purpose kung bakit po nasa mundo po tayo. Para po magkaroon ng connection sa Diyos, para po mapalapit sa Kanya, para po magkaroon ng relasyon sa ating Diyos. Kasi mga kapatid, kahit alam ng Diyos na magkakasala yung mga tao, kahit alam ng Diyos na mahuhulog yung tao sa kasalanan, pero pinili pa rin ng Diyos na likhain yung mga tao. Kasi nga po, mahal niya po tayong lahat. Ngayon po mga kapatid, ang gusto ng Diyos mangyari sa ating mga buhay, tayo pong lahat ay mapalapit sa Kanya. Tayo pong lahat ay magkaroon ulit ng kaugnayan po sa Kanya. So mga kapatid, ilagay po natin sa isip po natin ngayon na isang reason po kung bakit tayo nabuhay sa mundo na ito ay para mapalapit po sa ating Diyos, para sambahin po siya, para purihin po siya. Kasi po mga kapatid, kung babalik po tayo doon sa creation, makikita po talaga natin yung closeness ng Diyos at ng tao. Talagang lapit na lapit po yan. Yan po talaga yung gusto po ng Diyos para sa mga tao. Yan po talaga yung plano ng Diyos para sa mga tao. Na magkaroon po ng fellowship, magkasama yung tao at ang Diyos. Kaya lang nga po mga kapatid, dahil po kay Satan, At dahil po sa kasalanan, nalayo po yung Diyos at ang tao. Pero mga kapatid, hindi po natatapos doon. Kaya po tayo nandito sa mundo po na ito para bumalik ulit sa Diyos, para ma-reconcile sa Diyos, para maranasan muli yung orihinal na plano ng Diyos para sa mga tao. At yon ay magkasama yung Diyos at yung tao magpakailanman. So mangyayari po yan mga kapatid, syempre kapag tayo ay naando na po sa bagong langit at bagong lupa. Mararanasan po natin ulit na magkaroon ng fellowship sa Diyos at mai-enjoy po natin ulit yung presensya ng Diyos na kasama talaga siya. Pero ngayon po mga kapatid, dahil nasa mundo pa po tayo, ang pinakalayunin po natin ay patuloy na mapalapit po sa Diyos. Patuloy po na bumalik sa ating Diyos. Patuloy po na magkaroon ulit ng koneksyon sa Kanya. At sa pamamagitan po ng mga kapatid, magtutuloy-tuloy na po yon hanggang doon sa bagong langit at bagong lupa. Mga kapatid, habang nasa mundo po tayo na ito, dapat ang gawin po natin, magkaroon po tayo ng takot sa Diyos. At higit sa lahat, sundin po yung kalooban niya. Dahil yan po yung pinakamagandang gawin natin para mas mapalapit tayo sa ating Diyos. Ang sabi nga po sa Ecclesiastes chapter twelve verse thirteen to fourteen, sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti o masama, ay pagsusulit natin sa Diyos. So nakita po natin mga kapatid, generally, para po sa lahat ng mga tao, kailangan pala magkaroon tayo ng takot sa Diyos at sundin yung kalooban niya. Kasi po mga kapatid, isa po yan sa pinakalayunin natin sa mundo po na ito, yung sundin po yung kalooban niya. At kasama na po sa pagsunod sa kalooban niya, yung pagbabahagi ng salita ng Diyos sa mga tao. So makikita po natin, ito po ay inutos po ng ating Panginoong Kristo doon po sa kanyang mga unang alagad. Yun po yung isa sa pinakalayunin po nila, yung ibahagi yung salita ng Diyos sa buong mundo o sa mga tao. Pero mga kapatid, hindi po natatapos po doon. Kasi kung sila lang po yung magbabahagi ng salita ng Diyos, hindi tayo maaabot ng mabuting balita. Hindi po tayo maliligtas. So mga kapatid, tayo pong lahat na nakakilala sa ating Panginoong Kristo, dapat po mga kapatid, ibahagi natin yung salita ng Diyos sa mga tao. At yan po ay isang layunin natin bilang mga Kristiyano, na ibahagi yung salita ng Diyos sa mga tao. Dahil yan po ay utos ng ating Panginoong Kristo. Sabi nga po sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen to twenty, kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Tandaan mo kapatid, nilikha ka ng Diyos sa mundo na ito dahil tinawag ka niya. Bago ka pa ipanganak sa mundo na ito, alam na ng Diyos yung mga mangyayari sa buhay mo. Meron na siyang plano sa buhay mo. Kung iniisip mo kapatid, sa'yo wala kang kwenta, pero tandaan mo, sa ibang tao may kwenta ka. Gagamitin ka ng Diyos sa ibang tao. Magiging ilaw ka o magiging tanglaw ka para doon sa ibang mga tao sa mundo na ito. Kumbaga, ikaw yung magiging channel of blessing sa ibang mga tao. Nabuhay ka sa mundo na ito, hindi lang para sa'yo. Nabuhay ka sa mundo na ito para sa Diyos at para sa kapwa mo.
Mga kapatid, nakita po natin in general kung ano po talaga yung purpose ng mga tao sa mundo po na ito. At pare-pareho po yan. Meron po talaga tayong mga gagawin para sa ating Diyos. At lalo na nga po para po sa ating mga Kristiyano. Meron po tayong misyon sa mundo na ito. Ngayon po mga kapatid, ano naman po yung purpose ng mga tao individually? Kumbaga isa-isang mga tao. So mga kapatid, hindi ko po masasagot yan. Kasi po meron po talagang iba't ibang purpose yung mga tao sa mundo na ito. At kayo po mga kapatid mismo yung makakasagot niyan. Pero mga kapatid, sabi ko nga po sa inyo, para mas mahanap nyo yung purpose nyo sa mundo na ito, hanapin nyo muna yung Panginoong Diyos. At kapag hinanap mo yung Diyos sa buhay mo, mas makikita mo yung purpose mo sa mundo na ito. Tandaan nyo po mga kapatid, tayo pong lahat ng mga tao sa mundo po na ito, lalo na po yung mga Kristiyano, meron po tayong iba't ibang mga calling na galing po sa ating Diyos. Ngayon po mga kapatid, yung calling mo na mula sa Diyos, yan yung isa sa purpose mo sa mundo na ito. Kasi mga kapatid, kung tinawag ka ng Diyos sa bagay na yan, yan talaga yung isa sa mga layunin mo sa mundo na ito. For example mga kapatid, ako noon, hindi ko po talaga alam kung ano yung purpose ko sa mundo po na ito. Hindi ko po talaga alam kung ano yung mangyayari sa buhay ko. Wala po akong ka-idea-idea kung saan ba talaga patutungo yung buhay ko. Pero nung na-receive ko po yung calling mula sa Diyos, doon ko po nakita na yung isa sa pinaka-purpose ng buhay ko sa mundo na ito ay yung magbahagi ng salita ng Diyos. So mga kapatid, para mas makita nyo po yung purpose nyo sa mundo po na ito, hanapin nyo po yung calling ng Diyos sa buhay nyo. Last time po, tinalakay na po natin yan kung paano po natin marireceive o paano po natin malalaman yung calling na mula sa Diyos. Kasi mga kapatid, yung calling, hindi lamang po yan sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Marami po yan. Maraming way yung Diyos para gamitin kanya sa kanyang kaharian. Tandaan niyo po mga kapatid, lahat po tayo, pwede po tayong gamitin ng Diyos. Siyempre mga kapatid, kailangan po gawin natin, magpagamit po tayo sa Diyos. Lahat po tayo nanampalataya sa Panginoong Kristo, meron po tayong spiritual gifts. Ngayon po mga kapatid, yung mga gifts po na yon, hanapin po natin yon. Kailangan ma-discover po natin yon. At kapag nahanap na po natin yon, makikita po natin yung mga potential natin. Makikita po natin yung mga talent natin. At yun po yung magagamit natin para po sa kaharian ng Diyos. So kung di mo pa talaga alam kung ano yung purpose mo sa mundo na ito, hanapin mo lang yung calling ng Diyos sa buhay mo. At i-discover mo yung mga spiritual gifts na binigay sa'yo ng ating Diyos. Kasi po mga kapatid, tayo pong mga nilikha ng Diyos, naparito po tayo sa mundo po na ito para pagsilbihan siya, para mag-serve sa Kanya. Meron po talaga tayong gagawin para sa Kanya. So mga kapatid, kung ano yung mga kaya mong gawin sa Kanya, kung ano yung potential mo, yun yung gawin mo para sa Diyos. At yun yung purpose mo sa mundo na ito. Kung gusto talaga nating malaman yung purpose natin sa mundo po na ito, sa Diyos po tayo lumapit. Kasi po mga kapatid, yung Diyos po yung naglikha po sa atin. Siya po yung nakakaalam ng lahat-lahat sa atin. Siya po yung nakakaalam kung ano yung mga mangyayari sa atin pagdating po ng panahon. So siya lamang po mga kapatid yung talagang tunay na nakakakilala sa atin. Hindi po yung sarili natin. Hindi pa po talaga natin kilala yung ating mga sarili at hindi hindi po kilala ng ibang mga tao yung sarili po natin. So wag po tayong umasa sa sarili lamang po natin or dun po sa mga taong nakapaligid sa atin. At dun po natin hanapin yung purpose natin sa mundo na ito. Hindi po mga kapatid, lumapit ka sa Diyos na mismong naglikha sa'yo at dun mo hanapin yung purpose mo. Kapag ginawa mo yan, mas ma-appreciate mo yung buhay mo, mas makikilala mo yung sarili mo, at higit sa lahat, mas makikilala mo yung Diyos.
Kapatid, tandaan mo, yung pagising mo pa lang araw-araw, yung binibigyan ka ng Diyos ng buhay araw-araw, patunay yan na meron ka talagang layunin sa mundo na ito. Meron pang ipapagawa yung Diyos sa buhay mo. Hindi pa tapos yung Diyos sa buhay mo. Marami ka pang gagawin para sa Kanya. Tandaan mo kapatid, hanggat nabubuhay ka sa mundo na ito, hindi pwedeng mawala yung layunin mo sa mundo na ito. Meron at meron kang gagawin para sa Diyos. Meron at meron kang gagawin para sa ibang mga tao. At higit sa lahat, para sa sarili mo. Kaya mga kapatid, ang gawin nyo lamang po, sumunod kayo sa kalooban ng Diyos, maglingkod kayo sa Kanya, at gawin nyo po yung misyon na pinapagawa niya para sa inyo. So yun lamang po mga kapatid ang gusto kong bahagi sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos. Ingat po kayo palagi.